Hello, hello. Nakitaan ng potensyal ni VP Sara si Kitty. Ito, panoorin natin ha.
Kita yung potential ni Kitty doon sa The Hague. Kasi nung sabay kami na lumabas galing sa detention center, ay sinabi ko sa kanya, "Sumama ka sa akin." And surprisingly, sa edad niya, which is 21 years old, usually yung mga ganyan na bata, they would say, "Oh, no, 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 no," di ba? "Ayoko, ayoko, ayoko." She didn't say anything. Naglakad lang siya diretso by my side. Doon ko nakita na parang merong self-confidence. Meron siyang self-confidence. Tapos, noong question and answer na, tinutulak ko yung likod niya eh. Pinaprompt ko siya na sumagot. And nakita ko sa pamamaraan niya na sumagot, marunong siya. Alam niya kung ano yung huwag sabihin, alam niya kung ano yung dapat sabihin, at alam niya paano niya i-craft yung answers niya. Natural sa kanya at 21 years old. Na nakita ko yung wala sa akin noong 21 years old ako.
Kayo ba? Anong ginagawa niyo yung nung 21 years old kayo? <laughs> Natawa talaga ako dito sa comments na 21 years old daw siya, eh, Tom and Jerry pa rin yung gusto niya, eh. Pinagkakaabalahan.
Na-recognize ko kaagad kasi it took me years talaga to accept my fate. Kaya meron siyang resistance sa akin noon. Kasi unang-una, gusto ko din talaga magdoktor, naging abogado ako, gusto ko mag-judge, naging mayor ako. So, merong resistance sa akin noon. But sa kanya, tanggap niya kaagad, diretso, na ito yung likely na magiging buhay ko. I will become a public person. Not necessarily a government official siguro, but alam niya na meron siyang public na persona.
Kasi naman 'di ba na ano talaga niya first, alam mo yung first hand talaga niya nakita yung injustice na ginawa sa tatay niya. Grabe yung alam mo yung mata niya kay General Torre, yung pagtingin niya kay General Torre, grabe. Sobrang tingin pa lang, naku, maaano ka na, mai-intimidate ka na, eh, grabe. 'Di ba? Siguro dahil talaga, hindi lang siguro, dahil yun sa lahat ng nangyari.
So, I'm happy na ganon. Kasi kung makita ninyo sa akin, lalo na yung mga tiga Davao City, ang tagal ko nag-develop from 2007 to 2019 to 2022 hanggang ngayon. I was always a work in progress sa aking pagtanggap sa aking role sa ating bayan. But siya, automatic yon sa kanya. So, masaya ako for her because that is one challenge na hindi na niya kailangan pagdaanan. Yung pagtanggap, acceptance sa kung ano man yung calling mo.
Sa palagay nyo guys, ano sa palagay nyo, magiging public, ano mo yung magiging nasa government din kaya to si Kitty?
Yung pagtanggap.
Tatakbo rin kaya to? Kasi yung nanay niya ayaw na ayaw eh. Wag na wag daw talaga. Kahit ano, susuportahan niya na-remember ko yung sinabi ni ano ng mama niya, dun sila sa The Hague na kahit ano, I will support her pero hindi yung pagiging <laughs> public official. Hindi yung sa politika kasi ayaw na niya sa mga anak niya. Kasi nga naman, 'di ba, grabe talaga yung politika. Kaya guys, anong masasabi niyo? Grabe no, yung confidence talaga ni Kitty. Oo, may para talaga siyang parang tapang talaga siya, matapang. Makikita mo talaga na may grabe talaga yung dugong Duterte sa kanya, yung pagkatapang niya. Kaya guys, anong masasabi nyo? Thank you so much for watching. Don't forget and like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!